Noon, ang liwanag ng lampara lang ang kanilang ilaw at ang ulan ang tanging pinagkukunan ng tubig, isang buhay sa gitna ng dilim at kahirapan, pero hindi siya sumuko. Ngayon, siya ay may tahanan, may negosyo at may kapayapaan sa puso. Ito ang kanyang kwento, isang kwento ng pagbangon, ng tagumpay, ng pag-asa. Unang kabanata, ang dilim bago. Mataas sa kabundukan ng Kalinga kung saan tamad na gumagapang ang hamog sa mga taluktok ng puno at tumilaok ang mga tandang na para bang itinataboy ang kalungkutan, isinilang si Ligaya, isang pangalan na nangangahulugan ng kagalakan, kahit na ang buhay ay nagbigay sa kanya ng anuman, kundi iyon, ang maliit na nayon kung saan siya lumaki ay nakalimutan ng mga mapa at panahon. Walang kuryente. Ang tubig ay kinuha mula sa milya ang layo sa mga batis ng madulas, malamig na mga bato. Ang mga gabi ay madilim na parang kasalanan at mahaba bilang mga nasira na pangako. Ang tanging tunog na sumabay sa kanyang pagtulog ay ang kaluskos ng hangin sa mga puno ng kawayan at kung minsan ang mahinang hikbi ng kanyang ina. Maagang nalaman ni Ligaya na may mali sa katahimikan ng gabi. Palaging late dumating ang kanyang ama na si Elias, amoy tuba at murang pabango sa katawan. Isang upuan ang maririnig na kinakaladkad, isang bote na tumatama sa mesa, pagkatapos ay mga boses. Una ay mababa, pagkatapos ay malakas. Minsan sumisigaw, minsan nagsasampalan, at palaging sa dulo ang sigaw ng babaeng nagturo sa kanya kung paano magsuklay ng buhok ng gabi ay umalis. Sa edad na 7, alam na ni Ligaya kung ano ang pagtataksil. Nakita niya ang kanyang ama na may kasamang ibang babae sa perya sa karatig nayon. Hindi niya naiintindihan ang lahat, ngunit napansin niya ang paraan ng pagtawa ng babae, ang paraan ng paghawak nito sa braso nito, bagay na hindi na ginawa ng kanyang ina. Sa sinabi nito ay napangiti na lamang ang kanyang ina ng pagod. Lalaki, siya sa ganyan sila. Ang pangungusap na iyon ay dumikit sa kanyang kaluluwa na parang mga tinik ng yantok. Malayo ang paaralan, ngunit pumunta si Ligaya. Hindi dahil nangarap siya ng magandang kinabukasan, kundi dahil doon lang may liwanag, kahit sa mata ni Professor Ernesto na isang araw ay nagsabi sa kanya na mayroon siyang espesyal na talento sa pagsusulat.
May dala kang sakit sa iyong mga daliri, Ligaya. Ilagay mo sa mga salita. Hindi niya naintindihan ang ibig sabihin noon, ngunit nagustuhan ko ang pakikinig. Parang iba sa mga sinabi ng mga lalaki. Sa edad na 12, naglalaba na siya ng damit para sa mga kapitbahay kapalit ng bigas. Sa 15 gulang, nag-isa siyang mag-isa sa paglalakbay sa Tabuk, kung saan una niyang nakita ang isang lungsod na naiilawan sa gabi. Nakatayo siya roon, nakatayo sa plaza, tinitingnan ang mga poste na parang mga bituin na abot kamay. Nanumpa siya na hindi na siya matutulog muli sa dilim. Kabanata 2: Ang Lungsod at ang Mga Kasalanan. Nakarating si Ligaya sa Maynila na namamaga ang mga paa at matigas ang puso. May bitbit siyang tagpi-tagping backpack, 30 pesos sa kanyang bulsa at ang tapang ng isang tao na walang natira. Malugod siyang tinanggap ng isang malayong tiyahin sa Tondo, kung saan walang tigil ang amoy ng imburnal sa pabango ng mga sikat na kantina at ang ingay. Nakatrabaho siya bilang kasambahay sa isang bahay sa Makati kung saan kasing laki ng mga larawan ang mga bintana at aircon ang mga kwarto. Naglinis ako ng mga marmol na sahig na hindi ko maintindihan kung bakit napakamahal nito. Nag-ayos ako ng mga aparador na puno ng mga damit na hinding-hindi ko isusuot. Gayunpaman, mas maganda ang pakiramdam niya doon kaysa sa anino ng bundok. Sa bahay na iyon, doon niya unang nakita si Victor Alvarez, senador, negosyante at may-ari ng isang ngiti na higit pa sa ipinakita nito. Siya ay isang kaibigan ng amo at nagpakita ng isang gabi para sa hapunan. Pinagsilbihan siya ni Ligaya nang nanginginig ang mga kamay. Tiningnan niya ito sa ibabaw ng kanyang baso ng alak at gumawa ng malabong komento. "Ang katulong mo ay magaling." Makalipas ang mga araw, nakatanggap siya ng isang sobre na may kasamang pera at isang card, numero ni Victor. Naglalakbay ang amo. Tumawag si Ligaya. Hindi ko alam kung bakit, siguro ay curiosity, marahil isang lumang gutom na hindi niya naiintindihan. Ang pagpupulong ay maingat. Isang French restaurant kung saan tinawag siya ng mga waiter na "Madam" kahit sa murang damit. Nagsalita si Victor na parang pag-aari niya ang mundo at nakinig si Ligaya na parang nakikinig sa bagong relihiyon. Iba raw siya, na may something sa mga mata niya. Alam niyang kasinungalingan yon, pero medyo naniwala pa rin siya. Siya ay may asawa, siyempre.
Sa mga anak sa mga internasyonal na paaralan, isang asawa na lumabas sa mga pabalat ng magasin, at isang buhay na ganap na kabaligtaran ng nayon kung saan lumaki si Ligaya. Ngunit inalok niya ito ng isang bagay na hindi pa niya nararanasan, kaginhawahan. Sariling apartment, binayaran ang mga bayarin, mga bagong damit, isang aircon na hindi nakapatay, tinanggap niya. Noong una, binibigyang katwiran niya ang kanyang sarili sa pagsasabing ito ay practical lamang, na hindi ito pag-ibig, na hindi ito passion, na deserve niya iyon. Ito ay isang pagtotoo sa tadhana, sa paghihirap ng ina, sa sarili niyang pagkabata, nang tawagin siya ni Victor na my hidden flower, napangiti siya, ngunit sa loob-loob niya ay natatawa siya sa kabalintunaan. Naging ritual ang relasyon. Mga pagpupulong tuwing Miyerkules at Biyernes, mga mamahaling regalo, mabilis na biyahe sa ilalim ng mga peking pangalan, mga pangakong hindi hihigit sa mga bulong. Alam ni Ligaya na disposable ito, ngunit nagkunwaring hindi niya ito nakikita. Natuto siyang maglakad ng naka-heels, ngumiti ng hindi nagpapakita ng ngipin, patahimikin ang mga katotohanang sumakal sa kanya. Ngunit isang bagay sa loob niya ang lumalaki, isang kawalan ng tiwala, isang pagkabalisa. Hindi na siya ang babaeng taga-bundok, ngunit hindi rin siya ganap na babae. Ito ay anino, pagninilay. At ito ay nagsimulang kumain sa kanilang marangyang gabi. Isang maulan na hapon, iba ang hitsura ni Victor. Kinakabahan, malamig. Sinabi niya na kailangan niyang maging mas maingat, na pinapanood ng press. Naunawaan ni Ligaya, siya ay isang problema, isang nakalkulang error, isang distraction na hindi na madaling maitago. Noong gabing iyon, unang beses siyang umiyak sa loob ng maraming taon. Pero hindi ako umiyak para sa kanya. Iniyakan niya ang sarili dahil sa paniniwalang kaya niyang manalo sa laro ng mga makapangyarihan gamit ang parehong mga sandata gaya nila. Ikatlong kabanata, ang presyo ng pagpipilian. Natuklasan ni Ligaya ang kanyang pagbubuntis sa isang ordinaryong umaga. Isa sa mga umaga na tila mas mabagal ang pag-ikot ng lungsod. Ilang araw na siyang nakaramdam ng sakit, ngunit iniugnay niya ang kanyang discomfort sa air conditioning o sa bagong French perfume na ibinigay sa kanya ni Victor. Nang makaramdam siya ng kakaibang sakit, paninikip ng kanyang tiyan at pagkaantala na hindi na niya mapapansin, nagpasya siyang bumili ng pagsubok, dalawang linya, pula, Claras. Hindi na mababawi, hinarap niya ang resulta na parang isang taong nakatingin sa salamin pagkatapos ng mahabang panahon, nagulat, natakot, ngunit din umaasa. Siguro naisip niya ang anak na iyon ay simbolo ng isang bagong bagay, isang link, isang dahilan, isang posibilidad. Gabi nang dumating si Victor, dala nito ang amoy ng whiskey at pagmamadali. Nakaupo si Ligaya sa paghihintay sa kanya, walang makeup, na nakahubad ang mga mata. Nang sabihin niya sa kanya, inaasahan niya ang anumang bagay, pagkabigla, pagtanggi, marahil kahit isang insulto, ngunit ang nangyari ay mas masahol pa, katahimikan. Tumayo siya, pumunta sa bintana at nagsindi ng sigarilyo. Ang tagal bago magsalita. Nang sa wakas ay ginawa niya, ang kanyang boses ay malamig, administratibo. Hindi maaaring mangyari iyon. Nanlaki ang mata ni Ligaya, hindi niya agad naintindihan. Ano? Kailangan mong alisin ito. Hindi mo makukuha ang batang iyon. Hindi ngayon. Hindi kasama ko. Pakiramdam niya ay sinampal siya ng hindi nakikita. Si Victor, ang iyong anak. Huwag mong gawing komplikado, Ligaya. Alam mo na hindi iyon kung paano ito gumagana. Marami na akong nagawa para sa iyo. Ang parirala ay isang kutsilyo. Naikuyom ni Ligaya ang kanyang mga kamao. Hindi siya tumugon. Tumango lang siya at naglakad papunta sa kwarto niya. Nilock niya ang pinto at umiyak. Hindi bilang isang babaeng sugatan, kundi bilang isang pinagtaksilan na bata. Ang mga pangako, ang mga mamahaling hapunan, ang mga silk sheet, lahat ay nabawasan sa ganito, katahimikan at kaayusan. Sa mga sumunod na araw, hindi nagpakita si Victor. Nagpadala lang ng pera. Tinanggihan siya ni Ligaya. Sumakay siya ng van papuntang Caloocan, pumasok sa isang klinika na hindi nagtatanong at iniwan doon na mas walang laman kaysa dati. Masakit ang katawan, ngunit ang pinakamasakit ay ang namatay sa loob niya na wala man lang pangalan. Ilang linggo siyang hindi sumasagot sa mga tawag. Ginugol niya ang kanyang mga araw na nakatingin sa bintana, pinapanood ang lungsod na gumagalaw nang wala siya. Nagsimula siyang magsulat muli, mga masasakit na salita, puno ng galit, ng mga nakabaon na alaala. Sumulat siya na parang naghuhukay ng libingan kung saan niya inililibing unti-unti ang babaeng naniwala sa pagtubos. May nagbago sa loob niya, ginupit ni Ligaya ang kanyang buhok. Ibinenta niya ang mga regalong ibinigay sa kanya ni Victor. Nagpalit ng apartment. Nagsimula siyang lumabas mag-isa. At dahan-dahan, nagplano siya ng isang bagay na magbibigay kahulugan sa lahat ng sakit na iyon.
Kung dati ay tanggap niya ang pagiging multo sa buhay ng isang makapangyarihang tao, ngayon ay gusto na niyang maging bagyo. And to do that, he needed to observe, learn, infiltrate. Hindi alam ni Victor, ngunit siya ang lumikha ng sarili niyang pagbagsak. Magbabagong anyo na si Ligaya sa pinakanakamamatay na bersyon ng kanyang sarili. Kabanata 4: Despair and Fury. Naging ibang babae si Ligaya. Hindi ito biglaan. Ito ay isang mabagal na mutation, tulad ng yelo na unti-unting nabibitak bago tuluyang lumubog. Hindi niya pinutol ang relasyon kay Victor. Sa kabaligtaran, nagkunwari siyang nagpapatawad. Nagpadala siya ng maikli, kinokontrol na mga mensahe, magiliw na mga tugon, isa o dalawang madiskarteng pagpupulong para lamang mapanatili ang bono. Naniniwala siyang tinanggap niya ang kanyang anino na papel. Samantala, sinimulan niyang subaybayan ang balangkas ng kanyang pagkawasak. Ang unang piraso ng palaisipan ay si Carmela Alvarez, ang asawa, ang perpektong sosyalidad. Hindi pa siya nakikita ni Ligaya ng personal, ngunit alam niya ang lahat tungkol sa kanya mula sa mga magasin, panayam, mga social column. Ang babae ay maingat, ngunit hindi walang kapintasan. Sa isa sa mga walang tulog na gabing ito, may nakita si Ligaya na kakaiba sa isang online na luxury forum. Si Carmela, sa ilalim ng isang sagisag panulat, ay nagpapanatili ng isang aktibong account sa pamumuhunan sa mga cryptocurrencies gamit ang isang maling pangalan, ang parehong ginamit niya para sa mga pagpupulong sa isang European financial mentor. Napangiti si Ligaya. Ito ay isang simula. Gumamit siya ng mga contact, kumuha ng investigador. Kinuha niya ang mga mensahe, pag-uusap, bakas ng mga tinanggal na email. Hindi lang niloko ni Carmela si Victor, methodically ang ginawa niya. At ang pinakakagiliw-giliw na bagay, siya ay nangungurakot ng pera mula sa kanyang sariling asawa upang tustusan ang isang paralel na buhay sa labas ng bansa. Isang manliligaw, oo, ngunit isang bagong pagkakakilanlan. Handa nang umalis si Carmela. Naghintay lang ako ng tamang sandali. Gamit ang datos na ito, armado si Ligaya. Una, ipinaalam niya kay Victor sa isang hindi malinaw na pag-uusap na alam niya ang ilang kahina-hinalang aktibidad na kinasasangkutan ng kanyang asawa. Tumawa siya, naghihinala, ngunit natanim ang pagdududa. Pagkalipas ng mga araw, nagpadala siya ng mga pagkuha ng mga bank transfer sa pamamagitan ng isang hindi kilalang email.
Isang linggong nanahimik si Victor. Hindi na nabuhay si Ligaya na naghihintay ng mga sagot. Alam niya na ngayon ay siya na ang gumagalaw ng mga piraso. Ngunit ang paghihiganti ay higit pa sa pagkawasak, ito ay muling pagtatayo. Sa bahagi ng pera na naipon mula sa mga panahon kung saan siya ay suportado at sa mga kita mula sa mga benta ng mga teksto na nagsimulang mailathala sa ilalim ng isang pseudonym sa mga website ng journalistic, si Ligaya ay nagbukas ng isang micro-company ng image consultancy para sa mga pampublikong figura. Irony man o hindi, ang kanyang unang kliyente ay isang tumataas na konsehal na sangkot sa isang iskandalo ng dayaan. Tinuruan siya ni Ligaya ng damage control. Mas marami siyang natutunan sa kanya kaysa kay Victor. Pagkatapos ay dumating ang iskandalo, isang hindi kilalang ulat na nilagdaan ng LDC ang sumabog sa mga digital na pahayagan ng Maynila. Mga kalakip na dokumento, larawan, recording, lahat ay maingat na nag-leak. Inakusahan si Victor Alvarez ng katiwalian, ipinagbabawal na pagpapayaman, pang-abuso sa kapangyarihan, at pangangalunya. Hindi kailanman pinirmahan ni Ligaya ang kanyang tunay na pangalan, ngunit nang makita niya ang kanyang mukha sa TV, ang kanyang mga mata ay lumuluha at ang kanyang bibig ay nakatikom sa kahihiyan. Alam niya, iyon ang kanyang tunay na lagda. Pagkaraan ng ilang araw nawala si Carmela sa bansa. Sinubukan ni Victor na baligtarin ang iskandalo, ngunit nawalan ng suporta sa politika, mga kaalyado at bahagi ng kanyang mga ari-arian. Siya ay inimbestigahan, pinahiya, pinaalis sa kanyang sariling tahanan ng isang hukom. Nagmamasid si Ligaya sa malayo, walang euphoria. Nabusog ang paghihiganti, ngunit hindi gumaling. At pagkatapos ay dumating ang katahimikan. Ang uri ng katahimikan na alam niya mula noong siya ay isang maliit na batang babae, ngunit ngayon, mayroon itong bagong pangalan, kalayaan. Ikalimang kabanata, ang pagbagsak at pagbangon. Nahulog si Victor, ngunit hindi nagdiwang ng champagne si Ligaya. Isinara na lang niya ang laptop, huminga ng malalim at tumingin sa langit ng Maynila mula sa balcony ng bagong apartment na binili niya ngayon sa pangalan niya. Hindi na ako nangungupahan sa buhay ng sinuman. Pag-aari niya ang kanyang mga susi, ang kanyang oras, at higit sa lahat ang kanyang sariling katahimikan. Pagkatapos ng iskandalo, nawala siya ng ilang linggo. Naglakbay siyang mag-isa sa maliliit na bayan at naranasan ang kasiyahang hindi siya makilala. Walang nakakaalam doon na naging manliligaw siya ng senador.
Walang nakaisip na ang babaeng ito, sa kanyang matatag na titig at pambihirang ngiti, ay dinala sa kanyang mga balikat ang isang nakaraan ng pag-abandona, pagpapalaglag at paghihiganti. Sa mga pag-alagala na ito, nakakita siya ng isang maliit na bayan sa labas ng Baguio kung saan tila mabagal ang takbo ng oras. Umupa siya ng isang maliit na bahay, pagkatapos ay binili ang lupa sa tabi. Itinayo niya doon ang lagi niyang gusto. Isang bahay na may malalaking bintana, solar energy, masaganang tubig at totoong katahimikan. Ang tunog ng mga dahon, sikadas, mahinang ulan sa bubong. Walang sampalan, walang sigawan. Sa araw, halos pinamahalaan niya ang kanyang kumpanya. Lumaki ang consultancy. Nagsimula siyang maglingkod sa mga artista, maliliit na politiko, mga executive. Ang kanyang pangalan ay kumalat laging maingat dahil gusto niya ito. Nagsimula siyang makatanggap ng mga imbitasyon para sa mga lektura, mga kaganapan at mga panayam. Halos lahat siya tumanggi, hindi na niya kailangang magpakita pa. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nakikita ngayon at sa makatuwid, mas ganap. Sa gabi, nagsulat siya. Naglathala siya ng mga maikling kwento sa mga antolohiya. Ang isa sa kanila, sa ilalim ng isang pseudonym, ay nanalo ng isang pambansang parangal sa panitikan. Ang kwento ay tungkol sa isang babaeng nagpalaglag ng bata para ipanganak ang sarili. Tinawag ito ng mga kritiko na deeply autobiographical. Nakangiti siya, balintuna, mag-isa, sa harap ng fireplace. Isang araw, nakatanggap siya ng lumang sobre na walang return address. Sa loob, isang sulat kamay na sulat. Ang sulat kamay ay nanginginig ngunit hindi mapag-aalinlanganan. "Ligaya, halos wala na akong natira. Hindi ako kinakausap ng mga anak ko. Nakalimutan na ako ni Carmela. May cancer ako. Advanced na yugto. Hindi ako humihingi ng tawad. Gusto lang kitang makita. Minsan lang. Victor." Hinawakan niya ang sulat sa kanyang mga kamay ng mahabang minuto. Maaari itong mapunit. Sunugin ito. Huwag mo siyang pansinin. Ngunit nagpasya siyang tumugon, hindi sa mga salita, ngunit sa isang gilos. Kinabukasan, bumiyahe siya papuntang Maynila. Kumatok siya sa pinto ng isang pampublikong klinika kung saan nakatira ngayon ang dating senador sa pagitan ng mga pagsusulit at baradong pasilyo. Nakita niya siya at umiyak, marupok, payat, na may malalalim na mata na parang tuyong balon. "Ako," May tinangka niyang sabihin. Umirap lang si Ligaya. Hindi galit, hindi sa awa. Pero sigurado, hindi na ako ang taong iyon, Victor. Tumango siya, lumungkot ang mga mata. Lumingon siya, naglakad papunta sa pinto. Huminto siya saglit at sinabi nang hindi lumilingon, "Ang pinagkaiba nating dalawa ay nakaligtas ako sa aking sarili," at umalis na. Sa labas, maaliwalas ang langit. Ika-6 na kabanata, Ginhawa at Kapayapaan. Iba ang paglipas ng panahon sa kabundukan. Doon, hindi lumipas ang mga araw, huminga sila. Maagang nagising si Ligaya hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil mahinang sumikat ang araw sa malinis na bintanang salamin. Ang bahay, ang kanyang bahay, ay gawa sa ginamot na kahoy na may mga lokal na bato at teknolohiya na hindi niya akalaing madarama niya. Mainit na tubig sa shower, patuloy na ilaw ng kuryente, isang hardin kung saan tumutubo ang mga bulaklak at basil. Minsan naglalakad ako ng walang sapin sa balkonahe. Uminom siya ng herbal tea na siya mismo ang pumili. Binasa niya ang mga lumang sulat na hindi pa niya naipadala. Hindi na nagmamadali si Ligaya. Hindi ko na kailangan pang tumakas o humabol. Dumating ang mga alaala, syempre. Walang paraan upang mabura ang mga ito. Ngunit natutunan niyang tanggapin ang mga alaala tulad ng isang taong tumanggap sa mga multo. Nang may paggalang, ngunit hindi binibigyan sila ng kapangyarihan. Panaginip pa rin niya ang kanyang ama, ang kanyang ina na umiiyak sa madaling araw. Minsan ko pa rin nakikita ang mukha ni Victor sa ilalim ng isang tasa. Pero nung nangyari yon, wala nang sakit. Isang lumang pagod lang, isang malayong echo. Hindi siya nagpakasal. Wala siyang anak. Ilang taos-pusong pagkakaibigan ang nabuo sa paglipas ng mga taon, mga kapitbahay, katrabaho, isang balo na hardinero na kung minsan ay tumutugtog ng gitara sa tabi ng lawa. Ngunit si Ligaya ay sa pamamagitan ng pagpili, malungkot. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kapunuan. Para akong nabuhay ng maraming buhay sa isa. Minsan, sa isang buwan, sumusulat siya sa kanyang sarili. Itinago niya ang mga ito sa isang nakakandadong kahon ng kawayan sa tuktok ng aparador. Isang araw, alam niyang may makakahanap sa kanila. At marahil, habang nagbabasa ka, mauunawaan mo, hindi lahat ng babae ay ipinanganak upang maglingkod.
Ang ilan ay ipinanganak upang lumaban, at ang iba tulad niya upang muling itayo mula sa mga guho, mga palasyo. Isang hapon noong Marso, habang unti-unting gumulong ang mga ulap sa kalangitan, umupo si Ligaya sa tabi ng lawa. Dala ng hangin ang amoy ng mga tuyong dahon. Hindi na siya natakot ng katahimikan. Wika niya, "Ang iyong tahanan, ang iyong tagumpay." Pumikit siya. Sa wakas nagkaroon ng ginhawa, ginhawa, e kapayapaan, pas, hindi perpekto, hindi walang hanggan. Ngunit sa iyo, kung ang kwentong ito ay may naantig sa iyo, isang alaala, isang sakit, isang nakalimutang lakas, ito ay dahil Ligaya. Ito ay hindi lamang isang pangalan, ito ay isang refleksyon mula sa isang mahirap na pagkabata hanggang sa pagkamit ng kalayaan. Ang paglalakbay na ito ay nagpapakita na kahit sa pinakamalalim na anino ay may mga binhi ng muling pagsilang. Mag-sign up para sa mas matinding mga kwentong tulad nito, ng mga babaeng bumabagsak sa ikot, ng mga kaluluwang hindi kontento sa katahimikan. Sa bawat bagong kwento, isang nakatagong katotohanan, isang peklat ang nabunyag, isang pagpapalaya, at ikaw. Naramdaman mo na ba na kailangan mong buuin muli ang iyong sarili sa katahimikan? Sabihin sa amin sa mga komento, gusto kong malaman ang iyong lakas.